Hi guys! So another day, another house tripping. Kahit umuulan last week dahil sa bagyong Uwan, tuloy pa rin kami sa tripping ni client. Kasi ang pangarap na bahay hindi lang basta mahahadlangan ng ulan. So unang stop namin ay ang Alice Unit. Nakita nyo naman, napakasimple, napakaganda, malawak ang garahe at perfect para sa small na family. Ramdam mo agad yung comfort kahit bago ka pa lang magsimula. Ang Alice unit natin ay may three bedrooms, living room, kitchen, toilet and bath at may malawak na carport na pwede nyong i-maximize once na ma-turn over na sa inyo ang unit. Mura lang ang aming Alice unit. Pwede po ito through bank and Pag-ibig financing. So next stop po natin ay ang Thea unit. Pagpasok pa lang ni client, napawaw kaagad sila at namangha. Napakaganda naman kasi talaga ng ating Thea unit. Mas malaki, mas functional, at ramdam mo kaagad sa sarili mo na dito ko na gustong tumira. Perfect siya for building memories. Ang saya lang kasi kahit malakas ang ulan, safe at maayos ang buong community. Like literal, wala talagang baha sa loob dahil maganda ang drainage, accessible ang roads at solid ang mga units kaya may peace of mind talaga. Kasi sa pagpili ng bahay, hindi lang design ang importante, kundi comfort, security at home na kayang sabayan ang bawat season ng buhay mo. Yan talaga ang gusto kong ipakita sa lahat ng clients ko. And again, this is your trusted Dream Home Agent Riza with a heart. Send me a message now to schedule your free viewing. Open po kami daily from Mondays to Sundays, nine A M to five P M. Huwag po kayong mahihiya mag-message sa akin. Tutulungan ko kayo makakuha ng bahay dito sa Lancaster. Yun lang. Hope to see you soon. Bye!